eight twelve na po na umaga, nagbabalik ang The Morning Show at ngayon ay gugunitain natin ang buhay ng ating pambansang bayaning si Jose Rizal uh, because he's celebrating his birthday on June nineteenth and he's going to be, kung buhay siya ngayon, one hundred fifty years old na siya. Kasama natin ngayong umaga si Xiao Chua, isang historian at vice president ng Philippine Historical Association. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Ma'am Nikki, at sa inyong lahat na nanonood ngayong umaga.
Mm. Mm, okay. So alam natin si Rizal, ah, dami naging girlfriend. So kasama na dyan si Josephine Bracken, si Leonor Rivera, no? Pero nagiging ah, parang pinag-uusapan ngayon kung tunay na pinakasalan ni Rizal si Josephine Bracken. Kasi di ba alam natin nakunan siya, hindi natuloy yung pagkakaroon nila ng baby.
Mm.
Ah, sa, sa palagay niyo ba talagang pinakasalan siya bago namatay?
Well, well, ang alam natin, gusto talagang pakasalan ni Rizal si Josephine Bracken. Kaso nga, dahil hindi pa siya bumabalik sa Katolisismo nung siya ay nasa Dapitan, eh hindi siya ikina, ayaw siyang ikasal nung pare.
Mm. Mm-hmm.
Wala pang civil marriages noon, no?
Mm-hmm. Mm.
As in, uh, medyo close ang simbahan at ang pamahalaan. So, hindi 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 sila pwede magpakasal noon.
Mm. Hmm.
Ngayon, sinasabi na siya ay nagpakasal no, sila ay nagpakasal nung umaga na siya ay babarilin na, December thirtieth of eighteen ninety-six.
Mhm. Mm.
Kaso, some people don't believe this because kung ikinasal sila sa pare, no?
Okey. Uh-huh.
Ibig sabihin, nagbalik loob siya sa simbahang Katoliko. Now, the Rizal family don't want to accept this.
Uh-huh.
Many historians don't want to accept this. Pero ano man, wala tayo doon eh.
Mhm.
Hindi na natin yan malalaman at kung ano mang controversy yan, eh, palipasin na natin.
Uh-huh. Alaman.
Ang, ang,
Pero wala bang civil marriage nun?
wala, wala. No?
Pari lang talaga?
Pari lang talaga. Yun na yung valid sa gobyerno noon.
Ah.
So, ang masasabi natin dyan, it doesn't matter.
Mm.
Rizal's last love is Josephine Bracken.
Mhm.
Na siya, nagmahalan talaga sila sa mga huling taon ng kanilang buhay, na, na, ng buhay ni Rizal.
Mhm. Mhm.
At in fairness to Josephine Bracken, kahit ano pang, ang daming mga paninira tungkol sa kanya eh, pero ang nakakatuwa dyan, pinatunayan niya na siya talaga ay makarizal at makapilipino dahil sumapi siya sa Katipunan, no?
Mhm. Yes. Ah.
Matapos na barilin si Jose Rizal at nasabi pa nga sa isang kwento, nakapatay pa siya ng isang Kastila.
Uh-huh.
Pero siya ay nanggamot, siya ay, siya ay tumulong sa mga revolusyonaryo.
Aba. Uh-huh. Namundok din siya, gano'n?
Sumama siya sa Cavite.
Sumama siya? Ah, okey. At anong nangyari? Whatever happened to her after that? Did she ever get married?
Well, siya ay uh, bumalik sa Hong Kong eighteen ninety-seven kasi hindi siya masyadong accepted ng Rizal family. And she claims nga na na siya ang Viuda de Rizal at gusto niya nga sanang magkaroon ng share dun sa library ni Jose Rizal kasi malaki yung library niya eh.
Mhm. Mm.
Pwedeng um, uh, kaso hindi nga siya accepted.
Mm. Mhm.
So ang nangyari, siya ay bumalik sa Hong Kong, siya ay nagpakasal kay kay Vicente Abad.
Mhm.
No, isa ring Pilipino kasi maraming Pinoy sa Hong Kong eh.
Mhm.
Pero ang nangyari nga, um, namatay din siya, I think early nineteen hundreds, namatay siya sa sakit at uh, at napakabata pa rin niya noon.
Mm. Mhm.
And she died a pop, she was buried in a pauper's grave.
Mm.
Mm-mm.
Oh, naku, kawawa naman. But anyway, si Leonor Rivera naman, ano, di ba na in love din talaga si Rizal kay Leonor Rivera?
Ay, of course, no?
O, yun ang Maria Clara dito sa kanyang Noli Me Tangere, hindi ba?
Yun ang pinaka matagal niyang naging girlfriend.
Mm.
Kasi, um, of course, engaged na sila. Kaso, um, pagpinsan tong dalawang ito eh.
Mm. Oo.
Uh, engaged na sila, kaso sila ay napaglayo dahil si Rizal ay kailangan tumungo sa Europa.
Aha.
Dahil siya ay binigyan ng, ng, ng responsibilidad ng kanyang kuya Paciano na gawin ang lahat ng kaya niyang gawin, yung lahat ng talento niya ibigay niya para sa bayan.
Mhm. Mhm.
So, umalis si Rizal.
Mm.
Nagtampo si Josephine Bracken, pero patuloy silang nagsulatan.
Mhm. Mhm. Si Leonor Rivera.
Ang si Leonor Rivera, no?
Oo, oo.
At kahit na sabihin na natin na may mga ibang nakakatagpo si Jose Rizal sa ibang bansa, alam nyo, hindi po hindi ko hindi ko talaga maituturing na ganun kababaero si Rizal.
Aha.
Kasi si, he's a normal guy na he was dating, probably.
Mhm. Wa- wa- one at a time siya, hindi sabay-sabay o <laughs> Oh.
Mm, he was dating, may mga crushes siya, may mga fling siya, at ito'y nasulat sa kanyang mga diaries at sinulat din ng ibang mga biographers. Pero more or less, na, naisip niya lang magpakasal ulit nung si, si Leonor Rivera ay pinilit na ikasal no, kay Charles Henry Kipping na siyang isang Ingles na na ano na, na gumawa ng railway ng Manila to Dagupan.
Mhm. Aha.
So noon lang doon lang sinabi ni Rizal, ah pwede na akong ano, masakit talaga yung loob niya noon.
Ah.
And in fact, after a few years nung namatay si Leonor, nung nasa Dapitan siya, nagkulong talaga siya sa kwarto ng ilang oras at umiiyak talaga siya, no.
Ah. Mm.
But but uh, this is we, this is where we also see that Jose Rizal is a human like us.
Mhm.
We always magnify na Jose Rizal is a genius, 'di ba?
Yes. Mm. Na-heartbreak din siya.
May heartbreaks din siya, just like all of us.
Mm. Oo. Oo, but, uh, there's a trivia about itong nung kinakasal si Leonor Rivera, hindi ba?
Ah, okay.
Oo.
Mm, one, one, the morning, the, just the day before the wedding, akala ni, Leon, ni Leonor Rivera, kinalimutan na siya, si, na, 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 na siya ni Rizal.
Mm. Mhm.
At uh, sumusulat siya pero walang sagot.
Mhm.
One day before the wedding or a few days before the wedding, binigay na ng mother niya lahat ng sulat ni Rizal.
Mhm.
Yun pala, itinatago pala ng mother niya.
Hindi ibinibigay sa kanya.
Hindi ibinibigay kay Leonor Rivera. So, no, fine, ikakasal na siya, kinabukasan.
Mhm.
Finally, uh, ayun na nga, ikakasal na siya, hindi na siya makakabawi, mahal pa rin pala siya ni Pepe. And so, sinunog niya yung kanyang mga sulat at yung mga yung mga abo nung kanyang kanyang ano, kanyang mga sulat ay inilagay niya doon sa kanyang wedding gown at habang naglalakad siya, nandun sa ilalim ng wedding gown niya at parang kumak ang, ang isang kwento, kumakalat siya doon sa aisle, no?
Mhm. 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 Yung mga sulat. Mm. Habang naglalakad.
And and sa sobrang lungkot niya, sinabi niya lahat ng lahat ng damit niya kukulayan niya ng itim, hindi na siya aawit magpakailanman at hindi na siya tutugtog ng piano, which is yun yung simbolo na masaya ang isang tao nung panahon na yun.
Mhm. Yes, nakakalungkot naman. So ano yung ikinamatay niya?
Oo. Um, I think sa- sakit din eh. Uh, uh, hindi ko pa, nakalimutan kong bigla, pero uh, nagkaanak pa si Leonor eh, at si Charles Henry Kipping.
Hmm.
Pero namatay siya sa natural na, pa, na causes.
Mm, mm. Okey, ah, may mga nagtatanong kasi, si Jose Rizal hindi naman talaga Rizal yung apelyido niya 'no, ah, Mercado sila, hindi ba? Pero bakit pinili si Paciano pumili na ibigay yung pangalan na Rizal sa kanya, eh, 'di ba? Bakit yun ang pinili niyang pangalan?
Well, kasi apelyido talaga nila yon, no?
Hmm.
Ang nangyari kasi nung eighteen fifty-one, if I'm not mistaken, si Governor General Narciso Claveria ay nag, uh, nag-utos, no?
Hmm. Mhm.
Nag-utos na magkaroon na ng ano ng katalogo de apelyidos. Ibig sabihin, for easy taxation at pag uh, pag uh, what you call this, pag-uri ng mga Pilipino na tag, sila'y taga dito sa lugar na ito, ay kailangan sila ay um, magpatala, magbago ng apelyido.
Mhm. Hmm. Hmm. Mm. Mm.
So, yung mga Kastilang apelyido talaga, sa totoo lang, mga Indio yan eh.
Hmm.
Ang mga hindi nagpalit ng pangalan na mukhang Filipino sounding yung mga name nila, Laksamana, no, Makabulos, Makapagal, mga yan yung mga mga dating datu.
Uh-huh. Oo. Oo, uh-huh.
So, what we can say here is, nagpalit ng pangalan, da- dati si, um, pinili nila yung Mercado.
Oo. Yes.
Pero napakarami na daw Mercado nung panahon na yon. So pumili pa sila ng isang apelyido, yun yung Rizal, na sinasabi na mula sa salitang Rithial, which is green wheat fields.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
No? So, pinili yung Rizal, and usually Mercado yung ginagamit nila.
Yes.
No? Pero nung si Paciano ay nasangkot kay Padre Burgos na binitay ng mga Espanyol dahil sa kanyang um, kaugnayan sa secularization movement, pagpapari ng mga Pilipino o pagka-parish priest ng mga Pilipino, anong nangyari?
Mm.
No? Papasok si Aten- sa Ateneo si Jose Rizal at para hindi daw siya pag-initan ng mga Espanyol, kailangan si Pepe ay magpalit ng apelyido from Mercado to Rizal.
Mhm. Mhm. Pangalan.
Kaya nga Jose Rizal ang nagamit na niya.
Rizal.
And in more or less, he felt na parang pag minsan nafe-feel niya na ano siya, illegitimate siya kasi nga sa, sa lahat sila ay Mercado, pero siya lang ang Rizal.
Siya lang ang Rizal. <laughs> Oo.
Pero When he died, everybody used Rizal.
Oo. Oh, naging Rizal na silang lahat.
Yes.
Of course, they were proud of what he did.
<laughs> Mm.
Okay, that is very enlightening. Thank you very much. At uh, magandang umaga sa inyo.
Mm-mm. So siguro paalala lang natin sa ating mga kababayan, ano, na tayong mga Pilipino, we always highlight Rizal as a genius, which is good.
Yes.
Siya ang pinakaunang world-class Pinoy eh, na pwede nating iharap sa mundo.
Mm. Mm.
Pero I, I want to, to always emphasize that Rizal used everything that he had for the bayan.
Mm.
So ano man yung kaya nating ibigay, yung pinakita ni Rizal ay ibigay natin sa bayan.
Yes. Mhm.
So if we are going to ask, who is Rizal today? Kung siya ay buhay, kayo yun.
Mhm. Oo.
Tayong lahat na nag-aalay ng lahat ng ating talento para sa bayan.
Mhm. Mm. Ayun, lahat tayo eh pwedeng maging hero, no? Let's just do the right thing. Choose to do the right thing, no?
At sana ipagdiwang natin, huwag nating sayangin ang one hundred fiftieth birthday ni Jose Rizal sa linggo.
Mm, dapat maging makabuluhan, ah. Okay, thank you very much at magandang umaga sa inyo. That was Xiao Chua, isang historian at Vice President ng Philippine Historical Association. Magbabalik po ang The Morning Show. Huwag kayo aalis.